Naniniwala ba kayo sa balita ngayon na nag-viral social media nang dahil nga sa bulaklak ng patay na gumalaw? Kasi nagva-viral ito ngayon. Alam nyo, isa sa mga hindi ko lang maintindihan kasi minsan kasi for the content lang, gumagawa yung mga taong ganyan, lalo yung mga nagba-vlog. Pero nung natignan ko siya, parang may kakaiba siya. Even doon sa mga nagko-comment, iba talaga yung dating para sa kanila. Meron din naman nag-negative na ano lang daw yon for the content, parang yung hindi daw pantay yung paa ng lagyan nga ng bulaklak ng patay. So ngayon, nung nakita ko, napansin ko, kasi mostly pag nagpaparamdam yung mga patay, nasa seconds lang talaga yung mga lumalabas yung mga spirits, kumbaga kung mga hangin lang, ganyan. Pero halos umabot siya ng isang minuto ata. Sobrang tagal ng pagpaparamdam ng isang patay. Pero ngayon itong patay nagpaparamdam sa kapamilya habang nasa burol sila. Nagulat lahat ng mga tao doon sa burol na nagparamdam nga yung patay buhat noong isang bulaklak na gumagalaw na umabot halos ng ilang minuto yon. Parang nakakatakot talaga, no, na parang ang weird tingnan na parang creepy na hindi mo maintindihan na sa ganitong panahon ngayon may mga ganyan pa ba nagpaparamdam yung mga patay. Parang minsan natatawa na lang tayo, 'di ba? Dahil sa napapabalita natin na yun nga yung mga patay nagpaparamdam. Sabi nga nila, buti pa yung patay nagpaparamdam, pero yung jowa ko hindi na nagpaparamdam. Uy, hindi nga, balikan natin yung issue. Ganito kasi yan. Ang dami kasing gumagawa ng mga ano ngayon, mga as vlogger, content creator, ang daming gumagawa ng video. So ito naman, parang ito pa guys. Ang layo pa ng araw ng mga patay o buwan ng mga patay. Pero ito nga nagparamdam na, itong nasa burol nga. Gamit itong bulaklak. Ano, gumagalaw talaga yung bulaklak. Yung stand niya is gumagalaw-galaw, parang sumasayaw-sayaw. So dito nagtakat, nagulat ang mga taong nanonood. At ngayon ay naging viral na din siya. Simula nang mapanood siya sa TikTok, sa Facebook, at kumalat na sa anumang platforms ng social media. Diba? Nakakatakot yung mga ganito na parang may gustong sabihin ata yung patay na hindi niya masabi, kaya nagparamdam na lang siya. Ganun yung mga iniisip ng mga tao. O di kaya'y isang trip lang, gumagawa lang ng content, parang ganun yung mga nangyayari eh. Ewan ko lang guys, kung pag napanood nyo to, ano kaya ang masasabi ninyo? Ano kaya ang mapapansin ninyo o anong komento ninyo kung ito inyong makikita? Ayan, ipapakita ko sa inyo ang video. So kayo na lang po ang maghusga. Husgahan nyo kung ano talaga ito ba ay makatotohanan, espiritu ng patay is nagpaparamdam, o kaya'y for the content ng ginawa, o kaya may mali doon sa pagpapatayo ng lagay ng bulaklak, o hangin lang ba? So kayo na, husgahan nyo.